May nagbigay na ba sa yung pera mula sa bading tapos humingi ng kapalit?
Ah, meron.
Meron.
Send daw ang video ko. Oo. Tapos, maya-maya, oh, binigyan kita, ano na? Tapos, sinabi niya sa akin, nag-send ako sa'yo, anong plano mo? Mga ganun, nangungulit.
Sabi niya, pwede ka ba later? Sabi ko, ay, akala ko ba help mo to? Parang gano'n.
Nangihingi ng kapalit na, send ka naman ng ganito, send ka naman ng ganyan.
Ano ginawa mo? Nag-send ka na lang. I'm sure marami dyan na give ng give sa mga fina-follow nilang hunks sa social media. Pero ano ba yung hinihinging kapalit ng iba dyan? Alamin natin ang mga nakakaintrigang kwento. This is Mr. Fu at ito ang special edition ng WTFU. May nagbigay ba sa'yo ng pera na bading tapos humingi ng kapalit?
Ah, oo. Meron naman. Kasi nagbebenta ako ng mga bags niya before, 'di ba?
Di halimbawa yung parang, oh, give kita ng ano, ganitong amount tapos akala mo give lang, yung pala may kapalit.
At most nabigay ko is hug.
Pero humingi ng kapalit.
Yun nga, oo. At most hug lang na kaya kong ibigay.
Tapos hug lang ang binigay mo. Magkano binigay?
Tapos ay, kaya nga nabo-broken hearted.
10K tapos hug lang ang binigay mo? My gosh, nako kaya nako, I'm sure ang daming umiiyak ngayon.
<laughs>
This is a very emotional episode for some gays because nung napanood ka nila, naalala nila kung paano mo sila pinaasa.
<laughs> Hala.
Oh, humanda ka paglabas mo. May nagbigay na ba sa yung pera mula sa bading tapos humingi ng kapalit?
Ah, meron.
Meron. So anong akala mo regalo tapos humihingi ng kapalit?
Oo.
O anong binigay? Magkano binigay?
Ah, 10.
Oh! Oh, bakit ka naman niya bibigyan ng 10,000? O, anong sabi niya? Baka para ke?
Wala, nung una ano lang, parang pan-dinner.
Wow, ang taray ng pan-dinner.
Oo, pan-dinner.
Ano to? Ano, steak?
Parang natutuwa daw siya sa'kin, eh.
Oh.
Tapos eventually, ano na,
Oh. Ano na sinasabi niya after ka bigyan ng 10K?
send daw ang video ko.
Mag-send ka ng video.
Oo. Sabi ko, salamat sa ano, <laughs> sa 10K.
Sa 10K. So, hindi mo na binalik.
Hindi na.
Ah.
Nagastos ko na, eh.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Teka, pero hindi mo ba siya nami-meet ever? O na-meet mo na?
Ano meet, nag-dinner. Ayun yun, nag-dinner.
Ah, nung nag-dinner kayo, binigyan ka niya ng 10K.
Binigyan 10K.
Ah, artista ba to?
Oo. Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi celebrity.
Hindi.
May encounter ka na sa celebrity na ganyan.
Ah, wala.
Ah, naku, sinungaling. <laughs>
<laughs>
Ah, so humihingi, pero video lang ang hinihingi niya. Hindi niya kasi sinasabi na sumama ka sa akin or something, ha?
Video. Pero yung ano, topless. Topless na ano. Oo, wala namang ano. Mabait naman siya personal eh. Kasi naniniwala naman ako. Kaya hindi rin ako nailang sa mga ano, gays or yung mga ibang kasama.
Oh.
Kasi you're always in control eh. Di ba?
Hmm.
Kung anong nangyari, may control ka dun sa nangyari.
Ah. So, nakakausap mo pa rin siya?
Ngayon hindi na.
Hindi na. Kasi nga, syempre, di mo na binigay yung video.
Mm.
O, nanonood siya ngayon, I'm sure. Ano message mo sa kanya?
Yan, maraming salamat sa binigay mo. Nakatulong sa akin yan.
Ah. <laughs> Eh, kung bigyan ka niya ulit.
<laughs> Edi, thank you.
Ah! <laughs> Eh, meron na raw, ano, video.
<laughs>
Topless lang naman pala hinihingi. Topless lang ba?
More than.
Ha?
More than.
Ah, more than.
Eh, syempre, mahirap nung mag-send-send ng mga ganun-ganon ngayon. Di ba?
Ah, ba't naman mahirap ay may wifi naman?
Hindi, nabebenta eh.
<laughs> Ah.
Nabebenta eh. Tapos nagagawa ng other side of story.
Naku, kausapin mo si Direk. Magaling si Direk sa ganyan na poprotektahan niya ang mga nagpapadala ng videos para pagkakitaan mo.
Ah, <laughs>
May nagbayad na ba sa'yo ng bading tapos ano, nanghingi ng kapalit?
Nagbayad na bading?
Ah, naku, ayan na, nag-edit na siya. Ano kaya sabi niya, ano kaya i-share ko?
<laughs>
Sabi niya, shit.
Meron nagbayad pero yung kapalit hindi, eh.
<laughs>
Kasi ako kasi halimbawa, 'pag ganito kasi ako, eh, halimbawa, kung tutulungan mo ako, tulungan mo ako as a tulong.
Oh. Oh. Oh.
Pero kung may kapalit, wag mo na akong tulungan.
Okay.
Gano'n kasi ang ano ko, eh. Kasi hindi tayo magbi-build ng magandang pagsasama kapagka yung tulong mo sa'kin, humingi ka agad ng kapalit.
Ah, naku. Humi agad. Oh, sige, ganito ang gagawin ko.
Mm.
Kukunin ko yung bag ko, tapos, pagkabigay ko sa'yo, message kita mga next week.
<laughs>
<laughs> Para hindi agad.
<laughs>
<laughs> Di ba? Tama-tama, busy ako ngayong linggong ito. Oh, so, kunin ko yung bag ko. Ako nga yung bag ko. Tapos, give ko sa'yo, and then next week na tayo ulit mag-usap.
<laughs> Oo.
At least hindi ka nabigla. <laughs> Pero may nangyari ng gano'n na akala mo tulong lang tapos biglang, oh, anong sabi?
Oo, may gano'n, oo.
Anong,
Sabi niya ano, parang anong tawag dito, "Puro ako na lang ba?" Gano'n.
ano no?
Ha?
Sabi niya? Ay, nag-emote ang bakla.
Oo, sabi ko mm.
Oh, kakapanood ng teleserye.
Eh, sabi ko, ikaw ang may gusto niyan, eh. Ikaw may gusto magbigay, eh, hindi naman ako. Actually, wala naman akong pinilit kako.
Ah,
Kasi ikaw ang nagkusa.
nagkusa na nagbigay.
Oh.
Dapat mas mabuti na yung klaro sa simula kesa sa dun sa papadaanin sa ganun tapos nagiging ano na, Robitussin, expectorant.
Oo. Hmm.
Oo. At least dapat maayos niya. Sabihin na lang kung gusto. Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box.
May nagbigay ba sa'yo ng pera na bading tapos humingi ng kapalit?
Marami.
Oo.
Oo, siyempre meron.
Yung akala mo, ano lang, akala mo, regalo.
Akala mo tulong lang 'no?
Oo.
Tapos maya-maya, "Oh, binigyan kita, ano na?"
Oh.
Yung mga salitang ano na, alam mo na, eh, na may hinihingi.
So, ano hindi mo makakalimutang eksena na may nagbigay sa'yo tapos biglang, eto na, nangulit na or biglang may kakaiba ng hirit?
Oo, yung nagpa-GCash ako.
Nagpa-Gcash ka?
Oo, tapos sinabi niya sa'kin, "Nag-send na ako sa'yo, anong plano mo?"
Oo.
Mga gano'n, nangungulit, gano'n.
Ano ginawa mo?
Siyempre sabi ko, "Grabe ka naman, nagsabi naman ako sa'yo na tulong mo na lang sa akin tapos" hmm.
Ah. So, ano sabi niya?
Parang nag-ano siya, nagtampo-tampo parang gano'n.
Hindi ka na kinausap o binalak mo na?
Hindi ko blinock, kumbaga professional pa din.
Anong Gcash mo? Ah! <laughs>
Send you later.
Ah! May nagbayad na ba sa'yo ng bading tapos humingi ng kapalit?
Madami. Madami.
So, tinanggap mo yung bayad?
Hindi, hindi. Ay, may nag-offer pala. Madami nag-offer.
Nag-o-offer lang.
Oo.
Ano yung pinaka-anong offer na naloka ka?
100?
Oh, 100. O, ba't tumanggi ka? Kulang.
Kulang. Siguro mga 1 million siguro.
Grabe yung 1 million.
<laughs>
Oo. Ano to, loto?
Ano ka, gold? <laughs>
<laughs> So, wala kang tinanggap ever? O yung akala mo, ano, bigay. Tinanggap mo, tapos biglang eto na.
Ah, oo, may ganyan.
Yung
Oo na, kunwari tulong.
Oo. Anong tulong ang binigay? Magkano?
Mga 10, ganun.
10,000. So sabi, tulong-tulong.
Oo, oo, tulong.
O tapos ano nang sinabi?
Tapos biglang manghingi ng kapalit na send ka naman ng ganito, send ka naman ng ganyan.
O, anong ginawa mo? Nag-send ka na lang.
Binalik ko na lang. Hindi naman pala tulong eh, sabi ko.
Binalik mo na lang yung 10K. O binalik mo yung 5.
Two na nga lang. <laughs>
Ah! Dahil dyan! <laughs> Narito po yung nagbigay ng 10 na tulang yung natanggap niyang balik. So may kulang ka pa daw 8K.
8K, may utang pa.
Sisingilin ka niya ngayon.
<laughs>
<laughs> Pwede naman daw hindi bayaran yung 8K pero alam mo na, dedede siya. <laughs> Meron bang bading na nagbigay sa'yo ng pera tapos biglang humingi ng kapalit?
Meron na.
Oh, anong ginawa mo? Anong binigay? Magkano?
5K.
Oh, bakit ka binigyan? Anong sabi?
Yun nga, mag-video call siya.
Ah, yun yung kapalit. Ah, pero yung akala mo tulong tapos biglang humingi ng kapalit. O wala.
Wala, walang ganun.
Maliwanag kang kausap. Sige. Ang ganda ng salamin mo ha, in fairness. Oh.
May nagbayad na ba sa'yo na bading tapos humingi ng kapalit? O nagbigay ng pera tapos may kapalit pala?
Well, nagbayad lang, walang kapalit.
Nagbayad? Ba't siya nagbayad? Anong serbisyong ibinigay mo?
Siguro dahil ano, parang naging niya akong ano, assistant lang, gano'n.
Serbisyong totoo? Oh.
Tapos sobrang ano niya, casual niya.
Bading. Ah, oh.
Parang ayaw niya may mangyari. Wala pa kami nun ng partner ko.
Oh.
Tapos,
Oh, may disclaimer. Eh, parang kahapon lang nangyari yan eh.
yes, yes, disclaimer lang tayo.
Kinakwento mo sa akin off-cam.
Kasi mamaya ano isipin niya, di ba?
Charot. <laughs> Oh.
So, mayaman mayaman siya tapos pagkaalis ako ng hotel, lalagay niya lang yung pera, lapag niya lang.
Ginawa niyang assistant. Oh.
Pero walang nangyari.
Tare, very ano, pelikula. Nagawa na yan ni ano, Jay Manalo, oh, sa pelikula.
Oo, gano'n lang siya. Ayaw niya ng ano,
So, wala lang kasamaan.
wala, as in wala. Tabi lang kami, gano'n. Tapos, oh, yan na, sa'yo na yan. Tapos, balik na siya sa barko.
Ah, nagbabarko siya.
Kumbaga, sa barko siya, oo. Gano'n siya.
Nandiyan pa siya, nakakausap mo pa.
Tagal na, way back 2000 ano pa, 2020.
So, 2020, bago lang yon.
Sobrang tagal. 2000, rather, 2000, sorry, 2010, sorry, 2010.
<laughs> So, 2024 lang ngayon, so 4 years ago. Ha?
Gano'n katagal, oo.
2010. Ah, so hindi mo na siya nakikita.
Hindi na, sobrang tagal.
Oh, I'm sure nanonood siya sa mga oras na ito dahil WTFU subscriber siya.
Hi na lang sa kanya.
Anong message mo sa kanya?
Ano, so, alam ko na sobrang bait niya sa akin, kaya siguro ano, kung makikita niya man ako, ayun, support ko siya lagi, kung nasan man siya ngayon.
Oh, grabe yung sabi <laughs> siya, parang kinuha na. <laughs> Oh. May nagbayad na ba sa iyong bading tapos humingi ng kapalit? O nagbigay ng pera?
Ah, meron naman po.
So akala mo bigay lang tapos humingi ng kapalit.
Hmm.
Ano sinabi?
Sabi niya, "Puwede ka ba later?" Sabi ko, "Ay akala ko ba help mo 'to?" Parang gano'n. So, pumayag na lang din ako, ikaw ba naman binigyan ng 30.
Ay, naku, 30K ang binigay.
<laughs> Yeah.
Oh, doble ng 15K na rate.
Doble na. <laughs> Siyempre.
So, doble effort ang ginawa mo. All in, all out.
Oo. <laughs>
Ah, madali naman palang kausap to.
Oo, tsaka normal na lang po 'yan. So, kayo na po bahala kung i-ju-judge niyo ako, wala po akong
Oh, wag na. Hindi ka namin ginadjudge. Actually, tumaas ang tingin namin sa'yo. <laughs>
<laughs>
Nak, 30, 50, doon na lang ako sa 15. Actually, pumayag ka na sa 5K. Oh, 5K plus ano, isang painting.
<laughs> Isang
Oh, uy, mahal yung painting to 20.
Kaya nga po, eh, feeling mo nga po.
Oh, oh, pwede na yan. May nagbayad na ba sa'yo na bading tapos humingi ng kapalit?
Opo, meron po.
Oh, nagbigay ng pera.
Oh, nabigyan ng pera, ano
Magkano?
ko daw, pamasahe ko daw.
Pamasahe. Oh.
Tapos, ano, yung pag-uwi ko, baka pwede daw another next level po.
Ah, so parang okay, for this time free muna. Wala ka munang gagawin.
Hmm.
Yung susunod, ano raw gusto niya mangyari?
Ano daw po, samahan ko daw po sa kwarto.
Samahan mo sa kwarto, tapos,
Matutulog daw po.
oh, tapos, oh, yun naman pala, matutulog lang naman pala eh.
Yun nga po, eh, natakot po ako, eh, baka pagtulog ko, eh, ano, eh.
Ikaw naman, ikaw talaga.
Ah. <laughs> Ay, hindi naman po.
Masyado kang judgmental. Yung mga taong lumalapit sa'yo, baka naman nagmamagandang loob lang.
Hindi.
Oh.
Parang kasi ano po, eh, yung ano niya po.
Matutulog lang naman, tatabi. Oh. Tapos, oh. Katulad nung humarang sa'yo dun sa ano, malay mo, kakausapin ka lang pala.
O sige na, matulog na tayo.
Ano, matulog. <laughs>
<laughs>
May nagbayad ba sa yung bading o nagbigay ng pera, tapos humingi ng kapalit?
Meron.
Oh. Paano? Anong sinabi?
Sabi niya ano, eh, financial support niya lang daw.
Oh.
Tapos naghingi siya ng kapalit. Tapos mag-send daw ako sa kanya ng ano, ng video na gano'n o kahit picture daw.
Oh. Oh.
Tapos ang malupit nun, gusto niya pakita pa mukha ko.
Oh.
Sabi ko, hindi pupuwede 'yan siyempre.
Pero kung walang mukha, binigay mo.
Na ang dami naman sa Google, kaya <laughs> nga sana yung balak ko yung sa Google na lang since hindi ko naman hiningi yun, siya mismo nag-ano nun.
<laughs> Magkano ba binigay?
Ang baba lang naman, 5K lang yun.
Ah.
Tas
Ay, mababa pala yung 5K.
oo, tapos 'di ba, tas nandun pa yung mukha ko, eh, paano kung i-ano niya yun, 'di ba?
So, sana magkano binigay niya, binigay mo yung video.
'Di ba sabi ko kanina?
Ano? At naku, yan na naman yung maraming zero.
<laughs>
Sana nagustuhan ninyo ang kwento ng ating mga hunks. Pero ingat sa pagpapadala ng pera, maraming scammers dyan. Afraid. Tuloy-tuloy lang ang bonding ng Sangkabaklaan dito sa WTFU. May ganon!